Biglang nagliyab ang bus na yan habang binabaybay ang STAR Tollway sa Tanauan, Batangas. Ayon sa Bureau of Fire Protection, sinabi ng bus driver na biglang kumagat ang handbrake ng bus nang napadaan sa lubak.
Namatay raw ang makina at doon na nakaamoy ng usok ang isang pasahero. Ligtas namang nakababa ang mga pasahero at inilipat sa ibang bus. Inaalam pa ang sanhi ng pagliyab ng bus. Sinabon ng ilang senador ang ilang kinatawan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O dahil sa plano ng ahensyang gawing online ang pagtaya sa lotto at magsagawa ng test run para rito.
Niloloko yung taong bayan. Do we look stupid? Look at me, eye to eye. Do I look stupid?
No, sir. Sir, with all due respect, we will not be able to know the full impact of an e-lotto if we do not conduct a test run.
Ikinadismaya ni Senate Committee on Games and Amusement Vice Chairperson Senator Raffy Tulfo ang tila pagsasantabi sa kapakanan ng mga nagtatrabaho sa mga lotto outlet. Pero sabi ng P C S O, hindi nila planong i-phase out ang mga lotto outlet. Alinsunod lang daw ito sa digitalization program ng gobyerno. Pero hirit ni Senator Koko Pimentel, mali ang pagkakaintindi ng P C S O sa digitalization. Di raw nito bahagi ang pag-promote ng sugal online. Tumanggi munang magkomento si P C S O General Manager Mel Robles na wala sa pagdinig. Ipinasubpina naman ng Senado ang matataas na opisyal ng P C S O.
Nangangamba ang ilang customer ng Maynilad dahil sa bagong schedule sa pagpuputol ng linya ng tubig ng mga hindi nakakabayad ng bill. Kung dati Monday to Thursday lang nagpuputol, sa text blast ng Maynilad, nakasaad na simula October one, magpuputol na sila ng water service kahit weekend o holidays. Maliban na lang sa bisperas at mismong araw ng Pasko't Bagong Taon at mahal na araw. Paglilinaw ng Maynilad, inaalerto lang nila ang kanilang mga customer sa bagong alituntunin ng M W S S Regulatory Office sa pagpuputol. Di daw basta-basta magpuputol ng linya ng tubig basta't hindi hihigit sa dalawang buwan na past due ang bill. Pwede rin daw makiusap ang customer kung hirap sa pagbabayad ng tubig.
Boluntaryo nang aalis sa Office for Transportation Security ang administrator nito na si Undersecretary Mao Aplasca kahit hindi raw tanggapin ng Pangulo ang kanyang courtesy resignation. Minabuti na raw ni Aplasca na mag-resign kasunod ng banta ni House Speaker Martin Romualdez na haharangin ang budget ng Department of Transportation kung hindi siya magbibitiw. Nagbitiw si Aplasca sa gitna ng issue sa nawalang pera ng isang pasahero na isinubo ng isang tauhan ng O T S. Itinalagang O I C ng O T S si Deputy Administrator Assistant Secretary Jose Briones.
The, the problem in the airport is not a simple, ano, a simple problem, but in fact it's uh, systemic. Instead of yung focus ay mapunta doon sa mga tiwali, bakit naman napunta sa sarili ko yung focus ni Speaker Romualdez?
Wala pang pahayag tungkol dito si Romualdez.
Pirmado na ni Pangulong Marcos ang Trabaho Para sa Bayan Act. Layon ng bagong batas na tulungan ng mga Pilipinong walang trabaho. Hanggang nitong Hulyo, umaabot na yan sa mahigit dalawang milyon base sa latest Labor Force Survey. Makikinabang din sa bagong batas ang mga may kabuhayan pero gusto pa ng dagdag na kita o ang mga underemployed, maging ang mga maliliit na negosyo. Ayon sa Pangulo, makatatanggap ng incentive ang mga employer na magpapafacilitate ng skills development, technology transfer at knowledge sharing. Ang Interagency Council na binubuo ng NEDA at Trade and Labor Departments ang gagawa ng paraan para makalikha ng mga trabaho.
Ugaliing i-lock at patayin ang makina ng inyong sasakyan kung ipaparada. Yan kasi ang mga tinatarget ng mga kawatan sa isang lugar sa Quezon City. May spot report si Emil Sumangil.
Pumarada ang pulang sasakyan na yan sa bahagi ng Luzon Avenue sa Quezon City pagkababa ng driver para bumili. Sumalisi ang isang lalaki. Nakuha niya ang bag sa loob ng sasakyang pagmamayari ng isang piloto saka tumakbo papunta sa Center Island.
Pagbalik ko, ah, napansin ko wala na yung bag ko.
Sa ibang kuha ng C C T V, makikita na sinalisihan din pala ang pickup sa likod ng pulang sasakyan. Ang mga batang kasabwat na nagsisilbing lookout sa kabilang kalsada nag-aabang sa isang naunang kaso, utility vehicle naman ang nilimasan nila ng gamit. Target ng tila pinaghalong salisi at bukas kotse gang ang mga pumaparada na hindi nagpapatay ng makina. May mga nahuli na raw na suspect ang barangay pero hinahanap pa ang iba nilang kasamahan. Tumambad sa N B I ang kahong-kahong peking cellphone battery sa bodegang ito sa Quiapo, Maynila. May mga nakuha ring mga peking charger at adapters. Ayon sa N B I, tinatayang aabot sa seventy-four million pesos ang halaga ng mga nakumpiskang counterfeit items. Sasampa ng reklamo ang may-ari ng bodega.
Huwag magpapadala sa mura. Makakamura nga kayo pero hindi tayo sigurado sa kalidad at uh, pwede pang mag- makasani ng aksidente or even sa sunog.
Emil Sumangil nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pangit yan.
Kapapasok lang pong balita, lusot na sa Kamara ang panukalang five point seven six eight trillion na national budget para sa twenty twenty-four. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, two hundred ninety-six na miyembro ng Kamara ang bumoto pabor sa pagpasa ng House Bill eighty-nine eighty o twenty twenty-four General Appropriations Bill. Tatlo ang tumutol habang walang nag-abstain. Dadaan pa ito sa Bicameral Committee bago mapirmahan ng Pangulo bilang batas.
Ililipat na ang Confidential and Intelligence Fund o C I F ng Office of the Vice President, DepEd at iba pang civilian agency sa mga kagawarang nakatutok sa mga banta sa West Philippine Sea. Ayon kay House Appropriations Committee Chairman Representative Elizaldy Co, napakahalaga ng kaligtasan at seguridad ng bansa. Kaya bibigyang prioridad daw ng Kamara ang mga ahensyang ang tungkulin ay protektahan ang integridad ng teritoryo ng Pilipinas. Ilalaan daw ang C I F sa pondo ng National Intelligence Coordinating Agency, National Security Council, Coast Guard at B F A R.
Nanindigan si Defense Secretary Gilbert Teodoro na hindi naghahanap ng away ang Pilipinas, pero dapat lang daw nating angkinin ang ating teritoryo. Yan ang sagot ni Teodoro nang sabihin ng China na huwag magsimula ng gulo ang Pilipinas matapos tanggalin ng Philippine Coast Guard ang floating barriers ng China sa Bajo de Masinloc. Anya, delikado sa mga mangingisda ang barriers. Pero paratang ng China, nagdudulot umano ng polusyon ang nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sagot ni Teodoro, kung usapang polusyon, dapat tignan muna ng China ang kanilang sarili. Anya, dose-dose ng Chinese vessels ang nasa West Philippine Sea at ito rin ang naninira ng yamang dagat dahil sa paggawa ng artificial islands. Nangako naman ng Senado na dadagdagan ang pondo ng Defense Department.
Nanigaw na S U V driver sa isang road rage incident sa Cavite, sinampahan ng reklamo.
Puro ka pa ganyan.
Oo. Sige po.
Huwag kang ganon.
Ah, sige po, salamat.
Kung sisingit ka, sumingit ka. Huwag mo akong anuin.
Sige po. Oh, sir, sir, tama na.
Huwag mo akong bulabugin.
Oral defamation at grave threat ang isinampa ng biktimang si Jared Bation laban kay J R Cesar. Itinuloy pa rin ang pagrereklamo kahit humingi ng paumanhin si Cesar kay Bation sa radio program ni Senator Raffy Tulfo. Nais din ng biktima na masuspinde o mabawi ang driver's license ni Cesar. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng sospek na sa ngayon ay hindi pa matunton. Tatlo patay matapos makuryente sa El Nido, Palawan. Base sa investigasyon, ginagawa ng mga biktima ang skeletal tower ng isang water tank. Pero dumikit ang bakal na poste sa wire ng kuryente kaya nag-ground ang tatlo. Naisugod pa sila sa ospital pero dead on arrival. Nakaligtas ang dalawa pa nilang kasama. Diocese of Borongan sumagot na sa dating pare na si Pio Cultura Aclon. Matatanda ang nais ni Aclon na makita ang desisyon tungkol sa pagtanggal sa kanya bilang pare. Ipinost ito ng Diocese ng Borongan sa Facebook. Nakalagay doon ang dismissal letter mula sa opisina ng Disciplinary Section ng Congregation for the Doctrine of the Faith. Sinubukan din daw nilang sabihan si Aclon tungkol sa kanyang dismissal pero tumanggi raw siyang magpakita kaya't idinaan ito sa kapatid niya. Maaari raw siyang lumapit sa Office of the Disciplinary Section kung may tanong pa siya. Jonathan Andal nagbabalita para sa G M A Integrated News.
This has been the most extraordinary experience of my entire life.
You all need to calm down because your wildest dreams have been heard.
We're about to go on a little adventure together, and that adventure is gonna span seventeen years of music.
Mapapanood next month ang Eras Tour concert film ni Taylor Swift. At kung nung una, sa big screens lang sa North America planong ipalabas ito, ngayon mapapanood na ito in theaters worldwide kabilang na sa Pilipinas.
To the acoustic People would come up to me and they'd be like, "You're gonna just like do a show with like all the albums in it?" And I was like, yeah, it's, it's, it's gonna be called the Eras Tour.
Ang Korean girl group na New Jeans ang kakanta ng anthem para sa League of Legends World Championships na may title na Gods. Isa yung major annual professional esports tournament na nilalahukan ng mga manlalaro mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa New Jeans, new experience ang makasubok ng bagong genre and sound. Na-discharge na sa military si Pyo Jin-hoon o mas kilala bilang si P O ng Korean boy band na Block B. Masayang ibinalita ng idol actor sa fans ang pagtatapos ng kanyang duties sa Marine Corps. Katatibayan nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Malalaking pagsabog ang naitala sa Ukraine at sa New York sa Amerika habang isang oso ang nakikain sa isang picnic sa Mexico. Ang mga balita abroad sa report ni Bernadette Reyes.
Naganap ang malaking pagsabog na yan sa port ng Odessa region sa Ukraine matapos ang dalawang oras na drone strike ng Russia. Nakuhanan yan ng mga sakay ng isang ferry. Dalawa ang sugatan sa insidente habang tatlumpung sasakyan ang nasira. May pagsabog din sa New York, U S A na nakuna naman ng body camera. Base sa ulat, nangyari ito matapos bumangga sa isang bahay ang isang ninakaw na sasakyan. Dahil napuruhan ito ang gas line, kinailangan putulin ang gas supply sa lugar. Nadamay din ang ilang istruktura, wala namang nasaktan sa insidente. Itim na oso nakisalo sa picnic ng isang pamilya sa Nuevo Leon, Mexico. Tinakpan ng ginang ang mga mata ng kanyang anak habang kinakain ng oso ang kanilang pagkain. Natural habitat umano ng mga black bear ang lugar. Agad ding umalis ang oso matapos lantakan ng enchiladas at tacos. Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kanya-kanyang pasabog sa pep rallies ang San Beda Red Lions at J R U Heavy Bombers na parehong nanalo sa pagsisimula ng N C double A Season ninety-nine. Nakisayaw din sa pep rally ng San Beda Core ang women's and men's volleyball team, pati ang ilang rookie ng men's basketball team.
Tila mini-concert naman ang performance ni The Clash Season two Grand Champion Jeremiah Tiangco. Nagpakitang gilas din sa pep rally ang Jose Rizal University Heavy Bombers. Humataw din ang J R U Pep Squad at iba't ibang student athletes. Nakivolt in din sa pep rally ang cast ng Voltes five Legacy na sina Radson Flores, Rafael Landicho, Martin Del Rosario at Lizelle Lopez.
eighty-nine days na lang, Pasko na. Simula bukas, mabibisita na ang isang Santa Museum sa Antipolo.
Sa isang bakery naman sa Quezon City, mabubusog din ang mga mata dahil sa Christmas Village Display. May report si Von Aquino.
Santa Claus here, Santa Claus there, Santa Claus everywhere. Sa labas pa lang ng isang Santa Museum sa Antipolo City, bubungad na sa mga bisita ang mga life-size Santa Claus na ito. E paano pa kaya sa loob? May fireplace pang sinabitan ng Christmas stockings. Hanggang sa mga kutsara, plato at mga baso, lahat Santa Claus inspired. Nagniningning naman ang Christmas Village displays na ito na animoy na balot ng snow. At kung may Santa Claus, syempre meron ding mga elves sa Toy Factory kung saan binabasa ni Santa ang mga wish list. Ang mga Santa at Christmas collection pieces dito ay umabot na sa four thousand. Ang mga ito raw ay nanggaling sa siyam na pung bansa na napuntahan na ng owner nito.
Nag-start siya sa um, may nagbigay sa kanyang gift na um, Santa item and then um, natuwa siya doon and then doon po nag-start na nag-collect na siya.
Ang pasyalang ito bukas sa publiko simula bukas ten A M hanggang four P M. Ang bakery namang ito sa La Loma, Quezon City may Christmas Village on display din. May iba't ibang carnival rides, may carousel, flying fiesta at Ferris wheel. May Christmas Wonderland toy store at bullet train din. Mayroon pang Santa in hot air balloon at mga naglalaro sa snow. Kwento ng collector na si Jeffrey Husay, kasagsagan ng pandemya nang maisipan niyang mangolekta nito.
Para ah, tanggal stress din sa mga tao na nagkaroon ng ah, sakit ng pandemic or pinagdaanan.
Makikita ito ng publiko mula seven P M hanggang ten P M. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
At yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.